Mga surprise, surprise. Nagre-recording po ako ng dinner ko ngayon. It is July twelve of twenty twenty-five. Ano po ngayon? Um, Independence Day. Ayun po, naputol mga ka-surprise, surprise. So part two po ito. <laughs> Pasensya na po. So ayun po, ito lang po yung dinner natin. Fish nuggets po yan na i-air fry po natin. Ayan. So tara na po, i-air fry na po natin siya mga ka-surprise, surprise. So, meron din po tayong rice mga ka-surprise, surprise. Ayan. Bumili po ako sa karinderya ngayong tanghali. So, <laughs> ayan, makita nyo. Tatlong order po yan. And syempre, meron po tayong salted egg. Ayan. Nakapakita ko na nga po kanina kasi nga po part three na po ito mga ka-surprise, surprise. I mean, part two na po ito. Bigla pong naputol dahil dito sa tripod mga ka-surprise, surprise. Ano po kasi tayo, naka-tripod po tayo. And ito pong tripod, kung nakikita nyo po ito mga ka-surprise, surprise. Hindi kita. O basta mga surprise, surprise, meron pong Bluetooth, ano yan, may Bluetooth na pag pinindot mo, pinrest mo siya. Um, ayun. <laughs> Ang hirap mag-explain mga surprise, surprise. Pero, ayun nga, to be short, nagpapaano lang tayo mga surprise, surprise. Nagpre-prepare lang po tayo ng dinner. Wala pong masyadong kaganapan. Huwag kayong mag-alala mga surprise, surprise. Wala po kayo na-miss. Ayan. So gustong gusto ko po itong fish nuggets na ito mga surprise, surprise. Masarap po siya. Ayan. <laughs> Siguro nga mga surprise, surprise, pagod ako sa ano, tawag dito, napagod po tayo sa today dahil po sa, what do you call this? Independence Day, gumala po tayo kahit paano. Ayan. Kasi nga po katatapos lang po ng ano natin, social experiment po natin na no wifi, no internet experiment. So, ayun. Tina- tinapos ko na mga ka-surprise, surprise, kaya ang dami kong in-upload. Sumakit po yung likod ko, ayan. And what else? So, ayun lang, ano mga ka-surprise, surprise. Um, ano ngayon, tawag dito, magdi-dinner time na. Kaya nga nag-prepare po tayo ng dinner. And, um, Ayun, ano lang po, iisihan ko lang po tonight. Hindi na po siguro ako magba-vlog muna mga ka-surprise, surprise. Kasi para bang naisip ko is, lumayo nga po ako sa internet, lumayo po tayo sa wifi. Pero parang dumami naman ang dumami yung naging ano natin, vlog natin. So para bang, ang whole purpose po kasi ng um, paglayo po natin sa internet and sa wifi is to, para ma-cherish natin yung mga <laughs> tumalsik po natin yung laway ko. Hindi po ako marunong mag-edit mga surprise, surprise, excuse. Para ma-cherish po natin yung mga ginagawa natin na hindi po tayo nagmo-multitasking. Let's say, nag-internet tayo, kumakain tayo. Hindi na po natin na-enjoy yung ginagawa natin kasi hindi po tayo nakafocus sa ginagawa natin. So para bang naisip ko, hindi nga ako nagwa-wifi, hindi nga ako nag-i-internet, vlog, na, na, lagi naman ako nagva-vlog. So parang ganun din, hindi rin ako nafo-focus sa mga ginagawa ko. Katulad niyan, let's say magdi-dinner tayo. Kung i-vlog ko pa po yun na magdi-dinner ako, eh de parang hindi ko na rin na-enjoy yung kinakain ko kasi nakikipag-usap ako sa inyo mga ka-surprise, surprise. So sana maintindihan nyo po, medyo malilesen, malilesen na po yung pag-vlog um, natin. Pero hindi ko naman po sasadyain. Kung meron lang pong talaga mga mangyayaring hindi ko pa na i-vlog ganun, yun po, i-vlog po natin yan, i-record po natin yan. Pero yung mga paulit-ulit na nangyayari, hindi ko po sa inyo gagawin yon. Hindi ko po kayo gagawin ng the repeat, ganun mga ka-surprise, surprise. And what else? So yun lang po ano, hindi ko na po papahabain itong video mga ka-surprise, surprise. And um, salamat po sinamahan nyo ako dun sa no wifi, no internet, social experiment mga ka-surprise, surprise. Um, di ko na po papahabain yung video. Good evening po sa lahat and sana na-enjoy nyo po or nakapagpahinga po kayo sa, what do you call this? Sa Independence Day po, <laughs> July twelve, twenty twenty-five. Yun lang po.